Madalas ka bang naglilinis ng iyong tenga dahil feeling mo marami kang tutuli? Pero alam mo ba kung para saan ang tutuli? Naku, eh protection daw natin yan. Alamin natin. Tara, let's prove it. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang maglinis ng iyong tenga dahil feeling mo madami kang tutuli? Pero alam mo ba na may pakinabang daw ang tutuli sa ating tenga? Tara, let's prove it! Ayon sa web M D dot com, ang tutuli ay nagpuprotekta sa ating mga tenga sa pamamagitan ng pagtatrap ng mga small particles, dust at bakterya sa ear canal kung saan nakakatulong ito upang makaiwas sa impeksyon ang external ng ating tenga. Dagdag pa ng Mayo Clinic dot com, posibleng makaranas ng mas maraming earwax ang ibang tao kaya nagkakaroon ng earwax blockage. At anila, napupush ng cotton buds papaloob ng ear canal ang earwax dahilan upang maramdaman ang hirap sa pandinig o may baradong tenga. Pero paalala ng mga doktor na kusang natatanggal ang earwax sa tenga at hindi kinakailangan ng cotton buds o kahit na anong gamit upang tanggalin ito dahil kusa itong lumalabas at hindi na kailangang sundutin pa.